Ano pangalan niyo po?
Teresita po de la Cruz, Tere kung tawagin.
Ano pong province?
Tacloban po, Waray.
Shout out sa mga taga Tacloban, Waray. Ayan po.
Ayan po, ganito ma'am ang tanong. Sa panahon ngayon ni PBBM o ni Marcos, one year and five months. Ngayon, ihahambing naman natin sa one year and five months ni PRRD o ni Tatay Digong. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa? Sino nasa puso?
Hindi, ang ibinoto ko talagang presidente si BBM, pero hindi ko
Hindi mo naramdaman?
para ano, hindi ko masyado, hindi katulad kay kay o kay ano, Presidente Digong.
PRRD, Digong.
Talagang ano yung pangalan niya tsaka yung gawa niya. Ngayon kasi parang hindi ko nararamdaman masyadong ano.
So, kung kayo pamimiliin, sino mas gusto?
Sino po?
Siguro si Digong.
Digong, okay.
Kaya lang kasi sa edad niya ngayon parang mahirap. Kung sa medyo bata-bata si Digong talaga. Kaya lang
Payag pa kayo na mag mamuno siya sa atin.
Oo.
Ah, okay.
Kung ano, kaya ngayon sa edad niya medyo ano na, eh oo, 80 na, eh.
Oo. 80 na eh. Oo.
Pero kung sa bata-bata yan, ay sus.
Okay pa sa inyo, pabor pa.
Oo, pabor pa, oh, pabor pa.
Okay.
Sige ma'am, salamat.
Sige, man. Thank you, ha. Okay.
Kuya, magandang hapon.
Ah, anong pangalan po?
Archie po.
Archie.
Taga San si Sir Archie.
Okay.
Taga Samar po. Pero tira po namin sa may Sanchez Street.
Okay, shout out po sa lahat ng mga taga Samar. Sige, bro.
Ang tanong,
Sa mga kababayan ko dyan sa Samar, sa may Calbayog City.
Oo.
Dito kami ngayon sa lahat.
<laughs> shout out. Andito po si Kuya ngayon sa 168 Mall.
shout out.
O, sige.
Ang tanong kuya, sa first one year and five months ni PBBM, ihahambing natin sa one year and first anang Duterte ni PR Tatay Digong.
One year and five months ni PRRD, former PRRD.
Mapuno ni Tatay Digong. Ngayon po, ika, kayo tatanungin, no, sino mas magaling sa kanilang dalawa, si Marcos ba o si PRRD o si Tatay Digong?
Ah, para sa akin po si Marcos pa rin.
Sino?
Marcos.
Okay. Bakit?
Ay, sino ba? Yung senior o yung junior?
Yung junior,
Junior ang pinag-uusapan natin.
Ay, sa ngayon po, parang ano eh, mas maganda yung pamamalakad ni ano eh, yung naunang itong Duterte.
Sino, sino? PRRD?
Hmm.
O, bakit po?
Kumbaga ano eh, kumbaga lahat may ano eh, parang tawag dito, yung oh, may aksyon ho agad.
may aksyon.
Kumbaga may nagkaroon ng disiplina rito sa Bangkok.
Okay po.
Yan lang.
Yan lang.
Sige, salamat po.
Okay, thank you.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes.
Ah, ganito po.
Ano po yung pangalan nila?
Ah, panahon, ang pangalan niyo?
Annalyn Labaniego.
Si Ma'am Annalyn Labaniego, taga saan po?
Okay. Ano pong taga saan? Anong province?
Tondo, Solis, Province Mindoro.
Ah, Mindoro.
Okay, shout out sa mga taga Mindoro po.
Ah.
Oo. Ganito ma'am ang tanong namin, no.
Hmm.
Ngayon, ah one year and five months na si PBBM sa gobyerno.
Yes, yes.
Sa June.
Two years na sa sa June.
Ah, two years na sa June.
Sa ngayon, ay one year and five months.
Yes.
Ngayon, ang tanong naman namin, ma'am, ay ihahambing natin doon sa one year and five months ni PRRD o ni Tatay Digong.
Hmm.
Para walang lamangan, no, tago one year and five months sila.
Hmm.
Kung ikaw tatanungin, anong opinion niyo? Sino yung mas mala mara hindi sino mas magaling sa kanila at saka sino yung nasa puso niyo?
Maraming nagawa.
Ang pi ang pagkilos kasi ni Duterte mabilis, pero si Bongbong kasi mabagal.
Mm.
Pero kumikilos din, pero mabagal.
By the book.
Oo, yun lang yun.
Oo.
Mm.
Oo.
Pero kung kayo tatanungin, ma'am, sino yung mas gusto niyo?
Kasi si Duterte maraming nagawa at saka isa pa si Duterte kasi ako maka-Bongbong ako, Marcos pa nung araw pa, lumalaban pa kami sa EDSA.
Oo.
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 Nandun kami nung EDSA.
Hmm, okey
Pare
Kaso lang talaga
po.
pareho tayo, ma'am.
oo, kung pagbabasihan kasi si Duterte at saka si Bongbong kung sa nagawa, yung sa lalo sa drugs.
Sa
Mm.
Sa drugs kasi sa drugs kasi talagang number 1 talaga, maganda yung ginawa niya sa drugs.
oo, sa one year.
Mm.
Kahit pa sabihin mo maliliit.
Mm.
Pero
Kahit maliliit maganda yung ginawa niya, bakit kamo? Kasi kung pamilya mo yun na perwisyo, na
biktima.
Mm.
biktima, hindi mo ipahintulot na mangyayari yun. Kailangan mawala kahit maliliit na mga mamamayan.
Oo.
Siyempre gumagawa pa rin sila, eh,
Oo.
Opo.
utusan sila, eh. Kaya mas maganda si Duterte kung ikukumpara mo kay Bongbong.
Pero Iyan po.
Oo, yun lang.
Kasi ngayon ma'am nagbalikan ngayon sa panahon ni BBM yung mga
Si Duterte, ah, hindi yung anak. Mas gusto ko si Duterte, yung ama.
Oo. Kasi yung anak ay yung anak, si BB panahon ni BBM ngayon, ang sabi ng mga na-interview naman namin 'no, especially ng mga taga-Tondo, nagbalikan na daw sila sa kalye.
Mm. Oo, lahat nagbalikan na.
At saka yung itsura dati nila nung nagwapo sila ngayon naging zombie, tama ba yun?
Kaya Hindi naman, kaso lang nagbalikan ng mga drug addict, gaya ng mga maliliit na mga tao.
Oo. Oo. Oo.
Nagsibalikan na lahat, wala nang hindi.
Hindi na sila takot.
Pati lahat wala nang kinatatakutan, eh, hindi kagaya ni Duterte kahit maliliit pinapatay.
Hmm.
Pero okey lang naman sa amin yun kasi kapakanan naman ng Pilipinas, eh.
Majority.
Oo, tama.
Tapos sabi nga nila noon ma'am ay takot sila kay Duterte, sabi ko hindi takot, respeto sa gobyerno.
Oo. Oh, respeto lang, oo tama.
Sa gobyerno.
At saka talagang sinusunod kung ano yung salita niya talagang tinutupad niya. Maganda yung gano'n kasi Tako, kumbaga, ah, kwan yung tao eh. Naaalangan sa o respeto kay Duterte.
May respeto nga, ma'am.
Hindi ka kay BBM masyadong mabait kasi. Dapat talaga
Mm.
Ayun, kita mo ngayon sa mga jeep, ma'am, no?
medyo
Nanghahablot ng cellphone.
oo, lahat.
Oo, kwintas gano'n, bumalik sila.
Oo. Tama.
Mm.
Mm.
Okey.
Kaya nga eh.
Sige, ma'am, maraming salamat, ha.
O sige.
Thank you.
Thank you din.
Thank you.
Thank you po.
Ano pangalan niyo, te?
Mary Grace de la
Mary Grace, ano pong province?
Tondo, Tondo, wala akong province.
Yung probinsya, wala province. Shout out sa mga taga Tondo.
Ayan po, mga kababayan. No, Ang tanong naman namin, the same question is kanya. Sa panahon ngayon ni PBBM, one year and five months pa lang siya sa gobyerno.
Opo.
Ngayon, ihahambing naman natin doon sa one year and five months ni PRRD o ni Tatay Digong. Kung kayo pamimiliin, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Tatay Digong.
Bakit?
Bakit naman?
Kasi mas marami siya nagawa eh.
Oo.
Okay.
Kagaya ng?
Marami, marami, basta marami. Hindi mo na siya maisa-isa. Eh kasi ang kay BBM naman, pangako niya, unang-una bigas, sabi niya bababa.
Oo.
Hanggang ngayon ang bigas tumataas pa rin.
Ganun ba?
Hindi bumababa, lalo tumataas.
Oo. Okey.
Okay.
Kaya ate, thank you ha.
Salamat.
Ah, Virginia Lavaniego.
Taga saan si Ma'am Virginia?
Anong province po?
Taga Tondo po.
Taga Tondo. Talagang mga taga Tondo, magagaling eh.
Province po ate.
Pampanga.
Shout out sa mga taga
Wow.
Shout out sa Pampanga,
Pampanga.
Ayan.
Kabalen.
Ayan po.
Mabuhay po kayo.
Mabuhay po kayo.
Yan, ganito tanong natin, ma'am, no? Sa panahon ngayon ni PBBM o ni Marcos, one year and five months siya ngayon.
Hmm.
Ihahambing naman natin sa one year and five months ni PRRD o ni Tatay Digong.
Hmm.
Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanila? At siya, sino napupusuan niyo?
Kasi ako binoto ko talaga si Bongbong Marcos dahil mulat sapul pa maka-Marcos kami.
Kahit kami naman, ma'am, wala namang problema. Oo.
Opo.
Pero siyempre ilang ilang taon pa lang naman, eh, hindi natin masabing mga ginawa, pero maganda rin yung nagawa ni Duterte dati.
Kaya nga may sini may sinet tayo na one year and five months kasi hanggang one year and five months siya ngayon eh.
Oo. Oo nga.
Tapos isi-set naman na to sa one year and five months ni PRRD para walang masabi sila na bias.
Bias.
Oo. Ngayon sa
Mm, bias po, bias. Yung may pinapanigan pero wala po kami nun.
May kumbaga sa ano 'di oo, pero kay Bongbong pa rin, malay mo magbago ang Pilipinas siyempre <clears throat> 'di rin natin masabing dati.
Oo.
Opo.
Kasi nung kuwan kasi pinangako nila na kung ano yung pinatupad ng tatay nung kuwan ano, oo.
Hmm. Oo nga. Gano'n din ang anak.
Kasi nung panahon ng tatay, mayroon tayong price control law at saka oil subsidy.
Mm. Oo nga. Tama.
Pero sa ngayon, wala na tayong price control hanggang liig, <laughs> lagpas ng mga ng ano.
Tama, tumataas pa nga, eh. Mm.
So, ganun pa ma'am, si PBBM yung pinili niyo.
Hmm, medyo.
Ah.
Side, both side.
Okey. Okey. Thank
Oo, yan yan din.
Mahirap mag-commit, eh.
Opinion niyo talaga yan, ma'am.
Oo nga, tama, tama.
Yung opinion ng tao ngayon sa constitution natin, guaranteed yan sa freedom of expression at saka freedom of speech.
Mm, tama.
Huwag kayong matakot.
Correct, correct. Mm.
Salamat, ma'am.
Okey po, thank you.
Sige, sige po, 'wag niyo ipaano 'yan, ah, kuya.
Okey, ito po. Makakasama natin si Kuya.
Ano pangalan po?
Ah, RG Bindoy.
RJ Bende. Kuya RJ, ito po yung tanong ko sa iyo. Napaka-importante nito. Ginawa ko na rin ito sa mga nauna kong ano, no? Kalye survey. Sa unang dalawang taon ni PRRD at saka sa unang taon ni PBBM, ano yung sino sa kanila ang mas maraming nagawa?
Ah, sa tingin ko ano eh, ah, Duterte.
Bakit naman?
Eh, unang araw ay unang taon pa lang parang mayroon ng solusyon yung mga sinasabi niya.
Okay.
At saka yung Bongbong ngayon parang tumaas na yung sardinas eh. Oo, sa sardinas pa lang tumaas na at saka yung bigas natin.
Sardinas. Oh, ah, yung sinabing gagawing 20 pesos.
Aabot Oo, yung sinabi ang gawin 20 pesos, ngayon 70 na.
Oh. 70.
60.
Pero sa ibang lugar daw, meron din talagang 20 pesos.
May, sa ibang lugar siguro eh para yung amoy noon siguro parang hindi na rin 20.
Oo. Ay, ganun ba?
Oo, maamoy na.
So, ibig talagang para sa iyo si PRRD.
Mark ay Duterte talaga.
Ah, okay.
Kasi matahimik yung bayan natin nung si Duterte, walang adik.
Talaga?
Hmm.
Oo.
Yung mga adik, silayasan eh.
Eh, ah, okay. Meron ka bang gustong idagdag, kuya?
Ah, y- sa kay Marcos man, may, mayroon naman si Marcos pero parang hindi pa natin alam kasi eh, parang
Hindi, ang tanong ko lang sa'yo, nararamdaman mo na ba o hindi pa?
nararamdaman na.
Yung kay PBBM?
Oo.
Ano yon?
Parang nararamdaman ko na parang wala pa eh.
okay. Sige, sir.
Parang wala pang nagawa.
Thank you, thank you, ha.